Dai na nakapalag pa ang apat na persona sa pigkasar na buy-bust operation kang operatiba sa Barangay Camambugan, Daet, Camarines Norte, alas 2:50 ning hapon kang nakalihis na Miyerkules, Pebrero 21. Binisto ni Agent Samuel Detera kan PDEA Camarines Norte ang apat na sospek na sinda Mercy Agapito Iguapa na target sa operasyon, Rinaldo Guapa y Asia, Erwin Rada Iguapa, asin Jonathan Burnalo y Azur na enterong residente kang nasambit na barangay. Sa impormasyon, mantang pigkakasar ang buy-bust kontra kay Mercy, naaktuhan man kang otoridad ang tulong iba pa na nagpa-pot session sa laog kang harong kang target. Na-recover man sa posesyon kan mga sospek ang nagkapirang plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 15.8 gramo o 63,500 pesos ang street value.
Kaso, siya ay ano eh, medyo matanda na, senior citizen na. So, medyo sabi namin, let's give her a chance. Baka magbago pa. However, sometime this month, February, medyo pumasok ulit sa ano namin, nai-report ulit. And again, upon validation, talagang medyo talamak na. Kaya kailangan nang i-neutralize.
Sa Camarines Sur, sinakyada man kang otoridad ang sarong drug den sa Barangay Mataorok, Minalabac, Kasubanggi, na nagresulta sa pagkakaaresto kang apat na street level individual na binistong sinda alias Nard, 24 anyos, alias Ram, 42 anyos, alias Bert, 29 anyos, asin si alias Leklek. Na-recover man sa mga sospek ang 15 gramo ning pigtutubodan na shabu na 102,000 pesos ang street value. Sa probinsya kang Albay, arestado man ang tulong tulak ning droga makalihis na kuminagat sa ikinasar na buy-bust operation sa Purok 7, Barangay Inamnam, Pequeño, Guinobatan, alas 10:45 ning banggi kang nakalihis na Miyerkules. Na-recover sa mga sospek ang nagkapirang plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 12.5 gramo o 85,000 pesos ang street value. Binilog ang operasyon kan pinagsarong pwersa kan Guinobatan PNP, Albay First Provincial Mobile Force Company, asin sa koordinasyon kan PDEA Regional Office 5. Nahampang ngunyan ang 11 sospek sa kasong pagbayular sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.